Hello guys. Good morning guys. Lakad tayo mula Sandigan to H R para tipid tayo sa pamasahe. Kailangan natin magtipid. Malapit naman na tayo guys. Kailangan natin magtipid kasi dalawa kami ng anak ko na mamasahe araw-araw. Kayanin natin to. Yan guys, so maglalakad tayo papunta sa trabaho mula Sandigan to Holy Rosary. Nilalakad natin kasi pamasahe mula Sandigan to Don Antonio ay twelve. Tapos Don Antonio to H R fifteen. So nakakatipid tayo guys ng thirty-seven pesos. Kasi galing sa bahay, galing sa bahay hanggang Sandigan ay twenty. So isang way lang, isang way lang natin fifty-seven pesos. Balikan, balikan na sa one hundred plus. <coughs> Pamasahe natin, di ba? one hundred plus. Eh kung kaya naman natin lakarin, di lalakarin na lang natin. At least yung na-spend lang natin sa pamasahe ngayon, twenty. Balikan, forty lang. O, malaki yung natitipid natin guys. Nakakatipid tayo ng mahigit seventy pesos. O, di ba? Eh pamasahe pa ng anak ko sa school. O, sampu, sampu. Pag sinusundo ko siya, twenty kami. So, ayun, ang ganda ba guys? Oh, Purple Hub. Diba? Wala din namang ano guys, init kasi maaga pa naman. So, okay lang maglakad. At least, <coughs> exercise din. Kahit papano, diba? Pero kasi pagka tanghali, talagang mainit. Pero mamaya, try natin kung kaya natin maglakad mamaya. Pag out ko, kasi out ako mga two, two P M to thirty. So, tingnan natin kung kakayanan natin maglakad kasi mainit. Tsaka, wala akong dalang payong. Nakalimutan ko yung payong guys. Ayan, so, malapit na tayo dito sa barangay ng Holy Spirit. So, konting lakad pa tayo guys kasi doon pa sa unahan yung trabaho ko. <clears throat> Pasok ko kasi guys, seven to seven to one thirty. Minsan naabot kami ng two. Yan. So, out ako ng mga two to thirty. Balik uwi man na naman. So, try natin mamaya kung kaya natin lakarin kasi syempre, 'di ba, mainit. Pag tanghali, mainit. <clears throat> So yun guys, nasa barangay na tayo. Nasa barangay na tayo ng Holy Spirit. So sa unahan pa tayo guys. Tamang-tama mga ano pa naman, six twenty. So makarating tayo sa school ng six thirty. Mga ganon. Kasi hindi tayo pwede, hindi tayo pwedeng malate guys. Dahil mga kinder yung ano, i-assist ko, babantayan ko. Eh kung wala pa yung teacher at wala pa yung teacher's aide. Ah, teacher's aide kasi ako guys. Mag-aaway yung mga bata. Kaya kailangan maaga kami. Yun guys, so maganda yung maganda ang umaga. So kakasikat pa lang ng araw sa umaga. So at least kakuha tayo ng far infrared rays. Diba? F I R. Vitamin D for the bone. <coughs> Naubo na ako. And guys, so lapit-lapit na tayo. Ganda ng bulaklak. Bagong daw. Sana all may service. Diba? May service sila. Lakad pa tayo. Mga ano pa guys, mga five to ten minutes. Lalakarin natin. Kasi malayo-layo pa. Idandahan lang naman yung lakad natin kasi mapapagod tayo kaagad. Maubusan tayo ng oxygen. Kain pa naman ako. Ayun guys, so. So, ang ganda dito guys kasi malinis. Malinis yung lugar ng Holy Spirit. Wala kang makikitang mga basura sa gilid-gilid. Sabagay kasi ito subdivision ito eh. So, malinis siya. Ganda ng mga halaman nila oh. Pine tree. Yan. Ano to dito? S eight eight Tando office. Oh, diba? Oh, ganda ng init guys. Maganda yung init sa umaga oh. Hindi siya masyadong mainit kasi maaga pa. Ano pa lang guys, six, six twenty-five na yata. Yung oras na natin. Kung anong oras hindi ko makita. So, malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Medyo pinagpapawisan na ako. Siyempre, layo na nilakad natin. Tumawid pa tayo ng overpass. Ano talaga? Pag buhay mahirap. Ayan, tuta. Ay, pusa pala yun.
Okay. So, rin ni Lola, oh. Paano pa siya? Wait tayo. Wait tayo guys. Yan guys. Kunting tiis na lang. Makakarating na tayo sa ating paroroonan. Kasi, kunting lakad pa. Tama-tama, pagdating natin nun sa trabaho, pawis na tayo. Pero okay lang guys, naka-aircon naman tayo dun. Kaya, okay lang na pagpapawisan tayo. Hindi naman ako masyadong pinawisan. Tama lang. Yan, so, na malapit na tayo. <clears throat> Ito na tayo. Tatawid pa tayo. Isang liko pa. Kunti na lang. So, isang liko na lang. Makakarating na tayo. So, makita nyo guys saan ako nagtatrabaho. Diba? Kita nyo yung school namin. Saan ako nag-aaral guys, doon din ako nagtatrabaho. Bilang teacher's aide. Okay, malapit-lapit na tayo. Yun na. Yun na tayo. Makalapit na tayong makarating. So, <clears throat> ito na tayo guys. Dito na tayo guys. Ayan guys, ang ating trabahuan. Nagbablog ako eh. <laughs> Ayan na guys, dito tayo. Ayan si kuya oh. Ayan, I D, no I D, no entry. Wala pa kaming I D. <laughs> Oo.
Okay na ba ito, ma'am? Pwede na.
Okay na yan. Oh, may estudyante na kami. Ayun, mag-biometrics muna tayo. Bago tayo mag-login muna tayo dito sa office. Wala pang tao. So, ano ito mag-login dito guys? Ay, lubat. Wala saksak. So, mamaya na lang. Mamaya na lang tayo mag-login. Wala, wala. Hi! Yan ang estudyante namin. So, dito na tayo.
Pala po ng birthday ko eh.
Ah, talaga? Duty na tayo. Happy birthday!